ten million pesos textbook, ah, storybook pala, napopondohan ng taong bayan para sa propaganda ni Vice President Sara. Straight to the point na ako magsasalita dito at walang patumpik-tumpik. Kasi tandaan ninyo, pera po ng taong bayan na to. At sisigaw po ako sa lahat ng mga vlogger nila, hoy! Pera ng taong bayan yan! Bakit nyo ginagastos sa pang-propaganda yan? Yan dapat ang malaman ng taong bayan, mga kapatid eh. No? Pera ng taong bayan gagamitin sa pang-propaganda. Agree ba kayo dito? Kung agree kayo, say yes. Pag hindi, say no! Mga kababayan ko, pero before that, bago kayo mag-yes or no, eh pag-usapan muna natin ang bawat detalyang ito na hatid sa inyo ng News five. Mga kapatid, panoorin natin itong video na ito.
Patuloy raw na ko-questionin ni Senator Risa Hontiveros ang sampung milyong pisong pondong hinihingi ng Office of the Vice President para sa pamamahagi ng librong sinulat ni Vice President Sara Duterte.
See? See? Mga kababayan ko, uh, some of you guys don't know kung anong laman ng libro. Opo, tama po kayo. Anong laman ng libro? Mga kababayan ko, ang sabi lang po kasi dito, mga kababayan ko, eh maliwanag po ang sinabi dito, mga kapatid, ay, uy, uy,
Sentry, anong reaksyon nyo doon sa isang kaibigan na
May paliwanag.
uy,
libro ni Inday Sara?
ano ba yun? Ano ba yun? <laughs> Lumilitaw si Sentry. <laughs> Yung textbook, mga kababayan ko, napopondohan ng ten million pesos. Diba? Buti na lang, mga kababayan ko, there is a one senator na humaharang dito sa pondo na ito. Kasi sa totoo lang, mga kababayan ko, yung story na may kuwago, may pulang ibon, mga kababayan ko, it's ano eh, uh, there's a symbol, sim, sim, symbol na ipinapakita tong libro na ito para sa, ah, itong libro na to na babasahin para sa lahat. Pero, meron akong kapansin-pansin dito. Alam niyo po kung ano, mga kababayan ko? Yung paggamit ng pondo. Hindi, literally, if Sara Duterte is a, like I said, mga kababayan ko, Sara Duterte is a public official, the second highest position sa ating uh, bansa, pangalaw, ikalawang pinakamataas sa posisyon sa ating bansa, na nagsulat ng uh, ganitong libro upang ipamigay at ipangalap sa mga bata, mga kababayan ko, na ang, ang, ang naglalaman ng libro ay ang storya niya na isang kaibigan di umano, mga kapatid, at, ipapa, at babasahin niya po ito sa harapan ng mga bata. Questionable ko ito, mga kababayan ko. Okay lang sana eh if si Sara Duterte ang ano eh, ang uh, ang uh, gagastos eh. Subalit mga kababayan ko, there is a ten million pesos pondo na naman at pera na naman ng taong bayan ang gagamitin para sa pang, uh, pa, hindi ko masasabing ano te, but for me it's a propaganda. Sorry for my words ha, but it's a propaganda. No, mga kababayan ko? Kasi talagang uh, nakakagimbal po yung mga ganito. So totoo lang, tuloy natin.
Panig naman dyan ng O V P. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Panoorin natin.
Isang kaibigan ang pamagat ng librong isinulat ni Vice President Sara
Oh, parang nagtataka pa si Senator Risa. Sabi ni Senator Risa.
Duterte. Pinadalhan ng kopya niya ng mga senador kabilang si Senator Risa Hontiveros na nakasagutan kahapon ni V P Sara. Kinwestiyon kasi ng senadora ang sampung milyong pisong pondong hinihingi ng Office of the Vice President para gastusan ang pamimigay ng naturang libro para sa isang milyong bata.
Mm-hmm. For one million na estudyante, we spend ten million pesos. Yung ten million pesos na yan, mga kababayan ko, sa isang milyon na estudyante, mga kababayan ko, no? Mga kapatid, ang, mag, ang babasahin ni ang babasahin ni Sara ay ang talang kwentong buhay niya. Dito magugulat kayo sa nilalaman nito eh. Sa totoo lang. Magugulat kayo eh. It's a biggest propaganda for me. No? Alam mo, sana, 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 yung pagiging public servant natin, hindi natin dinadaan sa pa-textbook, textbook, pa-libro-libro, para pa babasahin, babasahin. Gamitin natin yung talino sa kampanya, hindi sa, hindi sa pagharap sa mga kabataan. Remember, mas masahol pa to kay Leni Robredo eh. Kung si Leni Robredo ang, pin, ang, ang, ang sa textbook niya, mga kababayan ko, no, kay Leni Robredo sa textbook niya, ang pinopromote niya is may dilaw, may dilaw, may dilaw. Tama, narinig niyo yun kay Leni noon. Ganito rin, mga kababayan ko, ganito rin. Sara Duterte, gumawa rin niya ng ganyan. Nung, nung uh, panahon ng tatay niya, nung Vice President si Leni Robredo, ang kinikwento naman ni Leni is more on dilaw. Diba? Tama ako? More on dilaw. Pero ito, mga kababayan ko, literally, it's a propaganda. Bakit? Kwento na ng talambuhay niya, mga kababayan ko. At pas tinalo pa niya si Leni. Kung si Leni Robredo doon sa textbook, sa libro, walang mukha ni Leni, walang pangalan ni Leni, mga kababayan ko. Pero ito matindi, mga kababayan ko. May mukha pa. Mayroon pang ano, pangalan.
Tuloy.
Tingin ng bise, pinupolitika siya ni Hontiveros nang tanungin kung tungkol saan ba ang libro at kung ilan ang bibilhin.
Tingnan nyo mama, mga kababayan ko ha, may magandang resulta itong uh, kwento na to.
Aminado si Hontiveros na nagulat siya sa inasal kahapon ni V P Sara sa pagdinig.
Kahit naman sino eh, magugulat sa inaasal ni Sara eh.
Kanina, iniskan ng senadora ang isang kaibigan.
Ay,
What do you think about it, ma'am?
Scan ko pa lang eh. Oo. Um, colorful yung illustrations. Oo.
<laughs> colorful yung illustrations.
Tapos, eh, mamaya basahin ko verbatim
Kasi ini-scan pa ni Senator Risa. Tuloy.
yung mga yung text.
Pero kami, nascan na namin yung textbook. Tingnan nyo to ha, ito, ito. Ito yung mahalaga dyan, mga kababayan ko. This is the real story, mga kababayan ko. Papaliwanag nila ha. Tuloy.
Ang children's book na Isang Kaibigan ay tungkol sa ibong si Kwago na maraming kaibigan.
Ibong si Kwago, na maraming kaibigan,
Hanggang sa hinagupit siya ng bagyo
hanggang sa inagupit ng bagyo,
na sumira sa kanyang pugad.
na sumira daw sa kanyang pugad. There is a double meaning, mga kababayan ko, kung pagbabasihan natin to ha.
Yun nga lang, iniwanan siya ng kanyang mga kaibigan.
Iniwanan daw siya ng kanyang mga kaibigan. <laughs> Ang galing talaga nito ni uh, ni uh, ano ah, ni Tambalustay ah. <laughs> Bravo! Iniwanan ng mga kaibigan. Nagpaawa. Kaya galing. Tuloy.
Pero isang kaibigan niya ang bumalik at tinulungan si Kwago na muling buuin ang kanyang pugad.
Ah, para pa lang si ano to, si Senator Imee. Meron akong isang kaibigan na bumalik para buuin ang pugad. Ay, ano to?
Ang lesson ng libro ay pagkakaibigan at paggawa ng kabutihan sa kapwa.
Hmm, ganun pala. Paggawa ng kabutihan at pag uh, the lesson ng textbook, yung itong uh, children's book na to. Well, maganda naman yung children's book na yan kung tutuusin, no? Isang pagkakaibigan. Pero may meron ako napuna dito. Alam niyo kung ano napuna ko, mga kababayan ko? Sa isang children's textbook, anong alam ng bata dito? Panoorin niyo to.
Sa huling pahina ng Isang Kaibigan, makikita ang larawan ni V P Sara at ang caption na siya ang ikalabinlimang pangalawang pangulo ng bansa. Nakalagay rin doon na siya ang tunay na kaibigan.
Ay! <laughs> Award! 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 Mga kababayan ko. Bravo! Antindi, di ba? Mga kababayan ko.
Alam mo ah, alam mo matalino ang bata eh. Yung bata can understand kung ano ang nasa loob ng children's book. At pag naintindihan ng bata yon, i-explain niya sa magulang yon. Ito, literally, as a parent, as a parent, no? As a parent, pag yung anak ko may textbook na pinadala ng, ng, ano, ng school, binabasa ko muna eh. Nagbabasa muna ako. Ano tong binigay niyo sa anak ko? Ah, okay, math, guide, guide, ito. Titingnan ko yung climax, titingnan ko yung index, titingnan ko yung end. Sino nagsulat, mga kababayan ko? Lagi kong ginagawa yan. Alam mo yung sa ten million na, na children's book na ito at naipamigay ito sa bata, this is a simple campaigning. Don't be trapo. This is a simple campaigning. Like I said, mga kababayan ko, this is a simple campaigning and propaganda. Alam mo, Tambalustay, ganito yan eh. Kung wala ka talagang, kung wala ka talagang intentional or you have no intention to harm our children, huwag ka maglagay ng ganito sa likuran. Okay? Huwag ka maglagay ng litrato mo, huwag ka maglagay ng pangalan mo, huwag ka maglagay ng ano. And you can say na ito ay galing sa Office of the Vice President. That's it. Alam mo, sa totoo lang, ganito lang yan eh. Kung talagang sinseridad ka na magkwento sa bata tungkol sa kwago at ang kay, isang, isang, ng isang kaibigan, there is no picture at the end. Walang picture mo dapat yan. Hindi kailangan ng litrato mo dyan. Hindi kailangan ng pangalan mo dyan. Hindi kailangan na sabihin na pang ilan ka pang naging vice presidente sa Pilipinas. At higit sa lahat, mga kababayan ko, hindi mo pwede, hindi mo kaya, napaka-impokrito naman sabihin ito. Ikaw ang tunay na kaibigan. Can you imagine, mga kababayan ko, how worse this kind of children's book na mapupunta sa mga anak natin? Diba, mga kababayan ko? Thank you very much. Ma'am Percy Castillo, maraming salamat po sa inyong super chat, ma'am. Hindi nyo nakita yan. Kung gaano ka-worse ito. Sa Japan, pumunta kayo sa eskwelahan. Sa lahat ng estudyante, there is an equality. Mga kababayan ko. Pagdating sa libro, sa notebook, sa lahat, napakalinis. There is no name ng Prime Minister, ha? Mga kababayan ko. But in the Philippines, mga kababayan ko, the simple, simple propaganda ni Tambalustay, mga kapatid, ay nasa children's book na. With picture pa.
I have no problem dun sa mga text, dun sa uh, intro, index, and climax. I don't care who, who wrote the story, mga kababayan ko. Okay? I, I don't care. Ang pinag-uusapan ko dito that I understand kung bakit nagiging ganyan si Senator Risa Hontiveros because of this picture, because of this name, and dahil sa mga patama niya sa likuran. And that is a propaganda. Mga kababayan ko. Kasi mapopokus ang utak ng tao ay sa kaibigan. Kay, ay si Sara. Ah, sa bandang huli sasabihin niya, ako ang uh, ikaganito, ganito na vice president sa bansang Pilipinas. Ako yung ganito, ganito, ganyan, whatsoever. Sa bandang huli sasabihin niya, siya ang tunay na kaibigan. That is propaganda. I'm calling the attention of Department of Education, Secretary Angara, and Senate, Senate, uh, Secretary Angara, uh, Senator Secretary Angara. Please, tignan niyo po yung nangyayari sa loob ng ating kagawaran ng edukasyon, lalong-lalo na sa utak ng ating mga kabataan. Di ba mga kababayan ko, naaalala ninyo? Di ba naaalala ninyo? This is kind of hypocrite eh, para sa akin, no? Pag nakita ko tong libro na to, dumating sa anak ko, pupunitin ko sa harapan nyo. Totoo. Susunugin ko sa harapan niya. Bakit? Mga kababayan ko, pag nagkaroon ng anak ko nito, pupunitin ko sa harapan nyo, susunugin ko sa harapan nyo yan. Bakit? Mga kababayan ko, hindi ko hahayaan na lasunin ng anak ko ng propagandang ganitong, ganitong libro. Diba? I remember, nung kakaupo lang niya, no? Kakaupo lang niya as a vice, as, as a Secretary of Department of Education and also the Vice President of the Republic of the Philippines, mga kababayan ko. Lahat ng mga bayani, mukha ng mga naging presidente, mukha ng mga bayani, bayani kung sino man, sa loob ng classroom ng mga bata, pinatanggal mo. Tama? Tama ba ako? Pinatanggal mo. Winash out mo. Kasi yan ang mandato mo. Pero ngayon, hindi ka na secretary, mga kababayan ko, ng Department of Education, nilabas mo ang isang libro para sabihin sa mga bata, mga kababayan ko, na ikaw ang tunay na kaibigan. With matching picture mo pa. Diba? Mga kababayan ko, nakakaloka naman. Ikaw ang gumawa ng sarili mong ng, ikaw ang gumawa ng sarili mong uh, batas sa loob ng classroom. Ikaw din ang lalabag. Eh mas masahol pa to sa pinatanggal mong mga itsura ng mga bayani eh.
You know why I call this propaganda? Para hindi ka makalimutan ng mga bata at yung mga bata ang mangampanya sa'yo sa kanilang mga magulang. Tama? Mga kababayan ko, correct me if I'm wrong, mga kapatid. Pero yun po ang nakikita ko dito, mga kababayan. Tuloy.
Sa panayam sa programang Ted Failon, D J Chacha sa Radyo singko, nilinaw ng tagapagsalita ng O V P na si Attorney Michael Poa na hindi ibinibenta ang children's book ni V P Sara.
We don't care if that is for sale or not for sale. No, mga kababayan ko? We don't care if that is for sale or not for sale. Mga kababayan ko. Sabi ng subscriber natin, tingnan nyo. Sabi ni Ma'am Nelly Domingo, that's poisoning the minds of our children. Diba? In the first page, in the first uh, page and uh, the intro, mga kababayan ko, there is no harmful message. But in the last, in the ending of this holy, <laughs> holy children's book, <laughs> mga kababayan, children's book, no? There is a message for our children. That's why pinilalason nila ang utak ng mga kabataan natin. Tapos, popondohan pa ng gobyerno natin. Oh my gulay.
Ginagamit daw ito sa mga storytelling engagements ng bise.
No! <laughs> Ano mga dahilan ninyo? Storytelling ng mga mga children. It's okay eh. Kung, kung ipaliwanag mo na lang yung ano eh. Pero if you, alam mo si, di ba? I remember that Leni Robredo, mga kababayan ko, nag-storytelling sa mga bata. Natatandaan niyo yun? Leni Robredo, no? Nag-storytelling sa mga bata, nagsalita sa mga bata, and nagito, nagito, ganyan. And then nagsabi pa siya, mga kababayan ko. Nagsabi pa doon, mga kapatid ha. Nagsabi pa doon. Si Leni, mga kapatid, ay ang uh, sinasa- kinikwento niya, may dilaw, may dilaw, may dilaw, may dilaw, may dilaw lang naiintindihan ko eh. Pero ito, mga kababayan ko, sa storytelling ni Sara Duterte, mas matindi. Grabe oh, nag-storytelling siya ng ganyan. Sa harapan ng mga bata, and that the story is, parang ang dating nito is matindi ang messaging. Kapag binasa mo lahat yon, lahat ng nando doon, bandang huli mga kababayan ko, maiintindihan mo lahat eh.
Na siya yung kwago. Tuloy.
Ipinaliwanag din ni Poa kung saan gagamitin ang sampung milyong pisong hinihinging budget para dito.
Gagawin lang doon sa budget ay gagamitin yun para sa pag-imprenta o yung printing lang po talaga ng hard copies ng mga libro at ilalagay ito sa mga bag dahil tuwing nagkakaroon po, no, ng pagbibigay ng pagbabago bag
Grabe. Oh my God. Mm-hmm, kita nyo? Propagandang propaganda pa rin yung uh, na pati yung sa layunin. Pagbabago bag. Sarap nyo isa ako bag ah. Pagbabago bag. Diyos ko.
ay meron din pong storytelling ang ating Vice President.
Mm-hmm.
Pero si Senator Hontiveros desididong hindi palusutin ang sampung milyong pisong budget para sa distribution ng naturang libro.
Correct. I agree with Senator Risa Hontiveros. O kahit na magkaiba kami ng uh, partido at prinsipyo, pero nagkakasundo kami dito sa ating sa aming pananaw. Mga kababayan ko. Agree ako doon sa sinasabi ni Senator Risa. Minsan binabanatan din natin to dito pag di natin nagugustuhan, di kayo magkasundo. Pero agree, agree ako dito sa sinasabi niya. Kasi kung talaga, kung, kung walang uh, mukha ni Sara yan, walang pangalan ni Sara sa likod yan, walang problema sa akin yun eh. Oo, walang problema sa akin yun. Hayaan ko lang yan eh. Pero there is a propaganda pagdating doon sa likod. At ang, ang kapal kasi eh. Diba? Ang kapal kasi ng face. Bakit? Mga kababayan ko, pera yan ng taong bayan eh. Tax natin yan. Gagamitin ni Tambalustay. Tuloy.
Improper request daw na humingi ng pondo para maglathala at mamahagi ng librong isinulat ng isang opisyal ng gobyerno.
Diba?
Ang punto lang kasi, textbook ba yan? Mm-hmm. Uh, approved ba ng DepEd?
Correct. Tanong, yan, yan ang tanong ko. Kung approve ba ng DepEd yan?
Nako, kung pag-usapan natin yung textbook problem ng DepEd, yung nakaraang dalawang taon, ang daming problema, di ba? ten million, maliit kung sa textbooks kabuo ang budget ng DepEd, pero hindi siya barya. At ten million na galing sa buwis ng mamamayan. So, pera pa rin na hawak ng gobyerno na dapat tanungin ng Kongreso.
Correct. Yan ang tama doon.
Bukod
Dapat talagang tanungin ng Congress yan.
dyan, balak din ni Hontiveros na iparealign ang alokasyon ng O V P para sa ilan nitong programa na kapareho lang ng programa ng ibang ahensya. Wala pang bagong tugon dyan si Vice President Sara Duterte.
Diba, mga kababayan ko?
Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Ako para sa akin ah, yung textbook na yan, I agree with Senator Risa. Because hindi dapat maikalat sa mga bata yan. Kasi it's, ano eh, Pino, nilalason nila yung isip ng bata eh. Ang bata sobrang malikhain. Kapag nagbasa ang bata, kapag na ipapamigay mo sa mga bata yan, honestly, hindi babasahin ng bata yan at age of grade one, uh, grade one, uh, prep, mga kababayan ko, hindi babasahin ng bata yan, grade one, mga kapatid. Babasahin niya ng magulang. Mga kababayan ko, the target, na tinatarget ni Tambalustay, yung mga parent na readers, mga kababayan ko. Yung mga nagbabasa na parents. Ang galing, di ba? Ang utak. Ako, Senator Risa, please, do something na hindi matuloy yan. Kawawa na na maka-, magiging kawawa ang mga estudyante natin sa Pilipinas. Nagbabago na ang bayan natin, umaangat na tayo. Ngayon pa ba tayo magpapasira sa mga nanlalason sa ating mga anak sa eskwelahan?